Tara, tara. Dali. Tawag me. Ayaw. Ayaw mo? Bye. Ako na. Ayaw. Kala mo papaiwan niya. Laging kasama. Iniiwan niya nanay niya. O, nasa nanay mo? Lagi ka na lang sa akin nasama. O, hindi mo inumin yan. Bawal sa'yo yan. O, nasa nanay mo? Hindi mo ngayon alam kasi layas kang anak ka. Liit na liit mo pa'y palayas-layas ka na. Adine! Kinahiwalay. Ayun o, si mamo o. Ayun, naggagalado. Ay, kumakain <laughs> doon, gagala. Kami, ano, saan ba pwede kumuha ng yung tatakpan ko lang yung ano, tae ng aso din eh. Hindi na natae sa ay, baka oh, maapakan ng kambing. Lagi pag kami nakikita din yung tae ng aso, aso, hindi eh. Nilalagyan ko ng dahon. Nasaan na yon? Baka naapakan ko na. Da, biglang nawala. Gayon. Naku. Ayun, yung nilalangaw. Hindi ko napakita. Kakadiri. Yan. Aga. Oh, ayun si mamo mo, oh. Doon tayo kay mamo. Oh. Saan naman na ito ay. Bakit ka ba? Ikaw, you find ways para ang iyong paa ay ano, bumuhol. Oh, ayan na. Wala na, buhol pa rin. Dito kasi sila pwedeng pakawalan eh. Nadayo kasi sila sa ibang lupa. Bawal pumupunta doon sa kabilang bakod. Kaya kahit aayaw ko eh, kailangan itali. Kahit nandun kami sa lupa namin. Yung isa kumakain.
Ay, di pinalilipat-lipat ko na lang ang tali pag wala nang makakain. Ito po yung lychees na dumahon ng dumahon. Saka lumaki lang ng lumaki. Tumayog lang ng tumayog. Walang bunga. Buti pa rin as is. Ari daw ay kinakain eh. Ari oh, asan ga? Ari, ari oh, hinog na yata ari. Ay, hindi pa. Ari oh. Kinakain daw ari eh. Eh di, hindi na makain. Kadami din eh. Maraming puno ng as is. Di namin makain. At kahit sinasabi kong kadami ko nakikitang kumakain sa TikTok eh. Ayan. Oh. Ang daming kumakain. Mga nagbo-vlog. Vlog. May mas malaki pa din eh. Nasaan kayo? Ayun! Oh. Mas malaki aray. Ayan, oh. Tapos, pipisilin natin yan. Pa, there you go. Parang ang sarap, ano? Amoy kambing. <laughs> Amoy kambing yung aking kamay. <laughs> Aray ko. Inaamoy ko. <laughs> Ay, inaamoy ko kung anong amoy. <laughs> Amoy kambing nga pala yung kamay. So, amoy kambing po siya. <laughs> Ano? Ay, Chris tumawag. Ayun. Sa halip na pumunta sa kanyang ina, edi sa akin nakasunod. Saan ako pumunta? Doon din siya. No. Diyan ka na lang. Ayan, oh. Meron pang pagkain diyan. Ewan ko ba kung bakit gusto mong pumunta pa doon sa iba eh. Ubusin mo muna yan nandyan sa parte na yan. <laughs> Tama yung isang iyon, oh. Kain, kain. Kaya giligan na kumain kahit may ano ito. Ito, oh. Paborito nila to eh. Ito, ito, ito. Nakain nila yung dahon nito. Kaso ito yan. Ito, ayan. Oh, pero yung dahon nito kinakain nila. Gustong gusto nila yan. Ah, ayan oh. Ikay na ikay niya. Yun. Di siya nakatingin. Kauwi muna. Eh, ang init.
Oh, nawala. Nasaan na? <laughs> Ay, hindi pa nauna pa pala sa akin. <laughs> Akala ko nawala. Akala ko kinauna na. Akala ko eh, aking hindi nasasama sa akin. Oh, ayan. Yung basurahan ko rin eh. Ano gat? Basura na! Sino? Sino ang anak mayabang? Wow. Yun. Ya, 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 yun. Kalikot ganyan. Ah, ayan. Lagi yan na si... Yeah. Laging nagpe-perform. Okay nga. Iging-iging paa niya ni Lily. <laughs> Huwag na nangyari sa paa. Ayun.